Hello everyone! Dito tayo ngayon sa World Trade Center. 2 days na, pangalawang araw. Kasama ko ngayon si Sir JM Candava from Mamburao, Occidental Mindoro. Actually, dalawang masina dito tayo, sir, para makita ng mga ano natin. Makikita ng mga user natin at saka mga viewers.
Kita sa bubong na yan.
Si Sir GM, meron siyang dalawang set ng Shin Nong Rice Mill Machine. Almost ilang taon na, sir?
3 years, 3 years.
3 years. 3 years niya nang ginagamit. So, kamusta naman po yung paggamit mo ng Shin Nong?
So far naman eh, okay siya. Maganda ang ano, maganda ang quality ng ano niya, machine. Malakas gumiling. Maganda, walang problema. Napakaganda niya.
Tama. At saka sir, ano po ba yung feedback ng mga tao na nagpapamil ng palay sa inyong lugar? Anong feedback?
Wala silang masabi. Malinis ang bigas. Pag malinis ang bigas, malinis ang bigas niya.
At saka binabalikan nila dahil malinis yung bigas.
Nabalik sila pag nagpapagiling ulit. Dahil maganda ang quality, walang bato, walang mga binlid, walang durog.
Walang bato, tama. Durog-durog.
Yan, maganda.
Durog, tama.
Ayos.
At saka tipid siya sa kuryente, tama.
Quality. Ayos. Matipid sa kuryente dahil 2.7 kilowatt. 2.7 kilowatt lang.
2.7 kilowatts lang. Kasi yung dati, yung nakuha niya sa amin is set A at saka set B.
Hmm.
Set B dati, pero wala na yung set B.
Hmm.
So ngayon set C na lang at set D.
Set C.
Yung set A kasi ano yan, local made yung palay cleaner niya.
Oh.
Pero yung machine natin na Shin Nong, talagang tested and proven na po dito sa Pilipinas.
Ayos. Maaasahan, maaasahan. Oh.
So tanong ko lang po sir, nagka-ROI ka na ba sa Shin Nong mo?
Ay sa palagay ko ay ROI na dahil 3 years na rin naman. Eh, sobra-sobra na ang kinita.
3 years na. Tama, tama.
Hmm.
So ano yung ma-advise mo sa mga naghahanap pa or gusto magkaroon ng ganitong makina?
Advice ko lang eh, kung kayo pipili ng machine na Shin Nong rice mill dahil less ang maintenance niya, less maintenance, mura pati, mura siya. Kung i-compare sa mga malalaking rice mill na nagiling din ang ano, maganda rin ang output niya.
Mura na. At saka kapag sabihin nating made in Korea, iba yung ano ng tao, di ba?
Maganda.
Maganda, durability. Yun nga lang, hindi siya maiwasan. Meron talagang mga consumable spare parts, pinapalitan po yun. Kapag sabihin natin ay Magastos, magastos talaga.
Oo.
Kasi hindi na maiwasan na hindi napupudpod yung mga consumable spare parts habang gumagamit tayo, napupudpod po yan, pinapalitan.
Kasama naman sa maintenance yun.
Ayan, kasama po yan sa maintenance.
Kaya kailangan talaga palitan, huwag tipirin at lalong magkakaproblema ang machine.
Tama, tama. Kapag titipirin mo. At saka isa pa, advice sa mga new user ng Shin Nong Rice Mill Machine. Ano po ba yung masasabi niyo sa mga baguhan na gumagamit ng Shin Nong?
Kailangan lang laging i-check ang electric motor niya dahil pag napasukan ng darak yung ano, posibleng masira, kailangan laging nililinis ang electric motor.
Tama.
Oo, laging nililinis para Maintenance.
Maintenance, cleaning.
Oo.
Every after use, dapat may cleaning.
Cleaning lagi, every day. Before use or after.
Tama, tama.
Kailangan linis.
Yun po ang pinakamahalaga sa ano eh.
Para tumagal ang machine.
Para tumagal ang machine.
Kasi Napakahalaga ng electric motor, napakahalaga, napakamahal kasi pagka papalitan. Kaya kailangan alagaan.
Tama, tama. Sige, thank you, Sir GM.
Thank you, thank you very much, Sir Ian Canillas.
O, matagal na to, matagal kami friend. Friend din sa YouTube, sa Facebook, at saka sa Veroserve Corporation. Ayan, oh.
Okay.
Binigyan natin siya ng T-shirt dahil pumunta siya dito, meron siyang t-shirt.
T-shirt.
Dahil loyal at talagang matagal na siya sa atin, sa Shin Nong at sa Veroserve Corporation. Thank you, thank you po, sir.
Thank you, thank you.
God bless everyone. Follow nyo siya sa Facebook, ha. GM Candava. Ayan.
Ayos.
<laughs> Kung gusto nyo magpapamil ng palay ninyo, kung kayo ay taga Mamburao, Mamburao, saan kayo banda sa Mamburao?
Payumpon, Barangay Payumpon.
Payumpon, Barangay Payumpon, punta kayo doon para mai-test ninyo kung gaano kaganda yung quality ng machine natin, kung gaano kaganda yung output ng bigas. Kung gusto nyo malinis yung bigas nyo, wala nang mga bato-bato, doon na kayo magpapamil sa kanila. Dalawang set na ng Shin Nong Rice Mill Machine. Yan po, sir. Thank you po. God bless. God bless.
Thank you, thank you. Ayos.